Yan mga kalingap, isang mapagpalang umaga po sa inyo lahat. Meron po akong nasumpungan na babae na pagtanong, tinanong po tayo at siya po ay nangangailangan ng tulong. So, naawa naman ako kasi ang kwento niya. Ah, good morning po, ate.
Good morning po.
Ano pangalan niyo?
Rosemary po.
So, ano po ang kailangan ninyo?
Ano po, sir, kasi yung dalawa ko pong anak may sakit po.
Oh.
Tapos, ano, yung isang dalaga ko po may ovarian cyst po, dalawa po ang bukol niya. Tapos yung sumunod naman po sa bunso ko, operahan po yung paa niya na may bukol po dito sa paa. Tapos, yun po, sabi po ni Dr. De Jesus, eh, yun po ay kapit po sa buto. Eh, kailangan.
Ano po nangyari sa anak mong 17 anyos, nanay?
Yun po, sir, yung mga, nang ma-admit po siya ngayon January, ano po, January 4 po. Tapos in-ultrasound po siya kasi bigla po sumakit po ang tiyan niya.
Oo.
Tapos nang sumakit po ang tiyan niya, tapos naman po, in-ultrasound po siya. Doon po nalaman na may ovarian cyst po. Tapos ngayon, pagka February 7 po, in-ultrasound po siya uli. Doon po namin nalaman ng dalawa na po ang cyst, ang ovarian, o ano niya, cyst.
Ah, cyst. So?
Tapos, yun nga ni po, sir, ang nilalapit ko sana po yung gamot niya. Kasi may pagkamahal po kasi, sir, ano, yung sinasabi pong Bingka po na gamot na pills po yun, ano po, halagang 2,500 po yung isang box, eh, 6 box po ang kailangan. Tapos, yun nga ni po, sir, na 6 na buwan po ang gamutan para daw Para po daw matunaw.
Tagal din, ano?
Yun po sana po, sir, maski kaarawan po niya ngayon, maski po walang handa, basta mayroon lang po kami. Ang
Ganun po ba? Eh, kumusta naman po yung anak mo sinasabi mong ooperahan sa buto? Bakit ano bang nangyari naman doon?
Yun po, sir. Yung ano po, yung buto po niya, yung dito po sa may paa natin, sumasakit po. Tapos,
Anong dahilan bakit nagsakit, nanay?
Ano po, kasi may tumutubo sa kanya na buto. Tapos ngayon po, eh, di ko kasi yun binibigyan pansin. Yun pala papunta kasi oras po sa may buto.
Ah. Sige po, tuloy niyo lang. Mas maganda ho ang nakakaiyak para mawala po yung nararamdaman po ninyo. So, yun po pala, kaya po pala kayo naglapit kay Kuya Val.
Opo, nagbabakasakali lang
Po. Hindi ko nga po dito bistado ang lugar na ito.
Taga saan po ba si ate?
Bagasbas po ako.
Ganun ba? Eh ate, meron po akong ano dito, bibigay ko na lang sa inyo. Ito, pakibilang nyo na lang po.
Sige po, maraming salamat po.
Ayan. Pakibilang nyo kailan yan. Naawa rin ako sa inyo eh.
Sige po.
Siguro kahit papaano makatulong yan sa inyo.
Opo, sir. Thank you po. Yung walang-wala po talaga, sir. Sa hirap po talaga ng buhay. Kaya sabi ko nagbakasakali lang po talaga ako. Kung mayroon lang po, di po ako mapunta dito kasi nasusuko po ako.
Ah, ganun po ba? Pasensya na po ninyo yung naibigay ko kasi medyo mahina po yung video natin eh.
Opo. Okay lang po.
Pero alam niyo po ate, masasabi ko lang magtiwala lang kayo sa Diyos na may gamitin ang Diyos na yung anak niyo ay gumaling at the same time na makahabagan siya ng ano ng Diyos at maranasan yung pabor ng tao at pabor ng Diyos.
Kasi alam mo, opo, sir. Kasi sa totoo lang, wala po ako dito kamag-anak kahit isa. Kasi Samar po ang lugar ko. Tapos, opo, yung asawa ko po Masbate.
Ah, Samar. Ano po trabaho ng mister niyo?
Sa Manukan po, eh, wala naman po yung ano niya, yung sahod niya, di ba po sapat.
Oh, ganun ba?
Eh, anim po yung anak ko.
Oh? Ate, ako po walang maitutulong pero ang maitutulong ko lamang po sa inyo ay kung kayo po'y nagtitiwala sa Diyos, mananalangin tayo.
Opo, sir.
Sige, ate, mananalangin po tayo ha. Ayan. I lay my hands, ano, kasi ako wala akong maitutulong kundi yung maliit na bagay lang.
Opo.
Pero malay mo, gumawa ng himala ang Diyos, di ba?
Opo, opo, sir.
Amang banal na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan ni Jesus at sa patnubay ng banal mong Espiritu, batid mo ang kalagayan ni ate. Dama ko po sa puso niya ang kanyang pangangailangan. Dama ko po ang kanyang kahilingan. Lord, ikaw po ang Diyos na makapangyarihan. Ikaw ang Diyos na manggagamot, Diyos na gumagawa ng himala. As I lay my hands upon the life of Ate Rose, maranasan po niya ang pabor na galing sa iyo at ang pabor ng tao. Dalangin ko po, gabayan mo siya at gumamit ka po ng mga tao na may kakayanan upang matugunan ang kanyang pangangailangan. Let your will be done, Lord, in her life, Lord. At dalangin ko po, ang kanyang taos-pusong kahilingan ay magkaroon po ng kaganapan ayon sa iyong kalooban. Kahabagan mo ang kanyang dalawang anak na may sakit na at karamdaman na kung saan wala po silang kakayanan na magpagamot. Subalit ikaw ang Diyos na manggagamot. Sa oras na ito, kung may nakikita kang karumihan sa puso namin, ito may kasalanan sinadya o hindi sinadya, sa isip, sa salita, sa gawa, patawarin mo po kami. Linisin mo ang puso namin upang kami maging daluyan ng iyong pagpapala.
Salamat po, Ama, ito po ang aming dalangin at hindi po hadlang ang layo ng lugar upang hindi ka gumawa ng himala sa buhay ng kanyang anak na babae at sa kanyang anak na magdadaos ng kaarawan ngayon. Salamat po, Ama, makapangyarihan ka Diyos. Walang imposible sa iyo. Ito po ang aming dalangin in Jesus' name. Amen.
Amen po. Thank you.
Walang anuman, walang imposible. Diyos lang ang nakakaalam. Pero alam niyo po, miski sa akin, nararamdaman ko po yung pangangailangan niyo. Pero yun lamang po ang kaya kong itulong, manalangin at konting pinansyal. At pwede ko po bang malaman kung saan po kayo nakatira?
Ano po, Purok 4 po.
Bagasbas. Sige.
Sa may likod po ng eskwela.
Yan mga kalingap, si Ate Rose po ay may nakakaawang sitwasyon, nakakaawa po yung kanyang kalagayan. At ang kanya pong kailingan, mga kalingap, ay loobin po ninyo na kung sino man po may gininto ang puso dyan, makatulong at maipaabot natin kay ate yung kanyang pangangailangan. Ate, ano po yung pangangailangan niyo? Ate, malay niyo po sa pamamagitan nito, tugunin ng Diyos yung ating panalangin.
Yung ano lang ko lang po panalangin na sana may
Sige po.
May maano lang po yung anak ko, mayroon po na gamot na pan-araw-araw. Mainom niya po ang gamot niya na sana matunaw po yung cyst niya sa ovarian.
Saklap naman po ng pangyayari sa inyo, ate, ano?
Kasi mahal po kasi ang gamot. Wala naman po sa mga engineering, wala po sa RHU.
Ano ba?
Talagang sa drugs, Mercury lang po talaga nabibili yung mga gamot niya. Kasi mga antibiotic po.
Baka hindi po kayo sumubok ng mga herbal.
Sana nga ni po yung mga herbal po, minsan nga ni po nag ano po ako ng herbal po na bayabas. Minsan sabi ko baka pa ako mapara kasi yung anak ko. Kasi kung ano po sabi kasi ng doktor, yun na lang po sinusunod ko. Para kasi ovarian cyst po kaya kasi yan sir. Sabi ko, baka ka ako maparaot baga yung anak ko.
Oo nga eh.
Eh kung sakali man talaga ay masusunod talaga na mainom talaga ang anak ko ang sinasabi ng doktor, yun ay po malulusang man daw po.
Ganun ba?
Oo.
Sa loobin nawa ng Diyos na may maawa sa iyo, no? Sa akin po mga viewers, mga kalingap, kung mayroon po kayong puso para po tulungan yung kalagayan ni Ate Rose, ako po yung naawa sa kanya. Naawa po ako sa kalagayan niya. So siguro dagdagan ko na lang po yung bibigay ko sa kanya. So ate, ito na lang po, o, para po medyo kahit papaano makatulong po sa inyo.
Thank you po. Maraming salamat po, sir.
Maraming maraming salamat po sa tulong mo.
Ah, kasi ako mismo naawa na rin ako sa iyo eh. Although yung natitira ko na yan, eh pang ano ko yan, pang ala-allowance ba, tsaka pang pagkatulad mo may makita ko, mabigay din, makapag-ayuda rin.
Opo. Salamat po, sir.
Alam mo, magtiwala ka lang sa Diyos. Manalangin ka lang. Alam mo, ang tao walang magagawa. Pero ang Diyos meron.
Totoo.
Paano po ba kita makokontak, ate, kung sakali po may tumulong sa inyo?
May number po yung anak ko, may cellphone po.
May cellphone? Ah, sige po, bigay po ninyo.
Sige po.
Sige.
Ano, 0 0963 44 10521.
Oo. O, sige. Ingat po kayo, ate.
Opo.
Pasensyahan nyo na po yan. At ako po'y naniniwala na
Okey lang po. Thank you po. Thank you po and God bless you po, sir. Maraming maraming salamat po. Sana po matulungan po ako.
huwag kang magpasalamat sa akin kasi maliit na bagay lang yan. Kay Lord ka magpasalamat kasi hinipo ng Diyos yung puso ko na ako kanina ayaw ko ibigay yan, pero dahil sa narinig kong pangangailangan mo at nakikita ko naman na bukal sa puso mo yung sinasabi mo, so madali lang naman kitain ng pera.
Opo. Thank you din po, Lord. Opo, tama po, sir.
Sana nga may maawa ano. Pero alam niyo po ate, pag meron po, pag na-upload ko po ito mami at meron pong nahabag ang puso nila, eh malay mo mabigyan ka ulit ng kahit man lang enough sa pambili mo ng gamot sa loob ng 6 na buwan.
Opo.
Eh, walang imposible sa Diyos. Magtiwala lang kayo.
Opo. Thank you po.
Manalangin lang kayo. Ganyan talaga ang problema. Kasi wala namang pagsubok na hindi dinanas ng lahat ng tao.
Opo. Tama po.
Kung minsan kasi ang tao, kaya nagkakaroon ng pagsubok, eh sumusobra na yung kanilang, oo, nakalimutan na ang Diyos ang lumikha sa kanila.
Sumusobra naman din ng Panginoon. Opo, eh, kasi ako okey po.
O sige po ate, at para kayo, meron kayo pamasahe dyan.
Yung ko 40 pesos na lang po ang natira po sa akin, tas 50 pa pong binigay sa akin.
40 pesos. O Diyos ko. O ito, 100 oh.
Thank you po. Thank you so much po.
Dagdag pa ulit. Para meron kang pamasahe.
God bless you po. Salamat po sa Panginoon.
O, sige.
Thank you po, sir. Thank you po.
Ingat ha, uwi na.
Bye-bye po.
Bili ka na kaagad ng gagamot.
Opo. Thank you po.
Ah, Rose, ano po?
Rose Coloso po.
O sige, ingatan ka.
Okey po.
God bless you.
Thank you po, sir. Thank you po.
O sige.
God bless you din po.
Yan mga kalingap. Habang ako po ay papunta ng lighthouse, meron po akong nasalubong, ang pangalan po niya Rose. Siya po umiiyak at nangangailangan po ng pambili ng gamot ng dalawa niyang anak. So, na-interview ko po at talaga po pala talagang need niya yung gamot. At napakahirap po ng kanyang kalagayan. Kaya po naawa po ako, binigyan ko na lang. Shout out po Ermagalo Mixed Vlog ng Team Tanod, Estrelita Prats, Binils Binils, yan, Tita London, Best Kitchen, Mike Grain, Josephine Portante. Yan, shoutout sa inyo. Hans Nesker, pakisupport po ninyo. Siyempre po, Mrs. Paas, PH. Shoutout po sa lahat. Huwag po natin kalimutan, siyempre, ang founder po ng Team Kalingap, Val Santos Matubang, Ate Ana Vlog Kalingap Rab. Support po natin. Maraming salamat po sa hindi nag-skip ng ads. Maraming po salamat sa mga nag-like at nag-share. Mabuhay po kayo. Jesus love you. Dito na lamang po. See you next vlog. Bye-bye. God bless. Salamat po. Huwag po natin kalimutan. Seek God Kingdom. Ika nga, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. God bless you po. Bye-bye.